Medyo malapad ang hibas mga amigo. Hanap tayo ng shell dito na pwede maulam. Mga amigo, dito na yan sila minsan. Mga amigo, balat. Balat siya na itim. Kasi yung balat dito. Ayan mga amigo. Ay makita. Ay amigo. Starfish. Masyadong shell ngayon kasi di, pag mainit, namamatay. Halos balat na lang makita. Wala pang hibas. Paggabi mga amigo, maganda rin dito mag ano, magpangilaw ka, magpangilaw. Yung mga isda kasi nagalabas sa mga dito sa mga tawag sa amin ito dito, kulapo. Ganyan baryo. Kulapo ang tawag sa amin yan. Mga amigo. Medyo malapad ang hibas kaya naglabasan to. Mga kulapo. May makita ang shells dito. Ubos na siguro mga amigo. Medyo palalim na. Yung ibang shells sa mga bato na nakadikit. Tulad sa mga nito. Ibang mga shells mga amigo, dito lang yan sa mga butas nakadikit. Nagalabasan lang yun kasi pag umuulan. Pag walang ulan, hindi rin nagalabas. Nagtatago din sa butas. Ito ng hibas. Tayo mahanap na shell ngayon. Maganda mga amigo, lalo pa may lambat ka dito.
Ang ganda maglambat. Yan mo lang dyan, no? Kasi pag malalim mga amigo kasi daanan din yan dyan. Kasi hindi na makikita. Kaya delikado din maglagay ng lambat dyan pag gabi. Kasi mga bangka dyan maliliit dyan, na, dyan dumadaan. Mga lapad mga amigo ng ano na to. Maghanap ka ng mga shell, pang ulam. Ang lapad ng mapupuntahan mo. Meron pa yun dun sa kabila. Mas maraming shell dun. Shells. Ito na dito ba ito yung tala? Ang tawag dito sa kanila yung talaba siya. Yung maliliit, ibang tawag yan dito eh. Yung talaba to sa kanila eh. Tawag dito sa Palawan. Ito mga amigo, shell na to. Pwede rin to ulamin kasi mapait sa mga amigo. Yan o, marami nakadikit sa mga bato. Yan yung mga talabang ano, tagitis. Anong tawag sa kanila? Tagitis yata ito mga amigo. Parang talabang maliliit yan. Maliliit lang kasi naman yan kaya hindi pwede, hindi pwede kunin. Dapat talaga ng hipis mga amigo. Ito naman mga amigo, tawag dito tarakugan. Ito siya mga amigo. Tarakugan yan. Yung kala mo bato lang siya. Kadikit. Yan o kadami niyan. Yan tinatanggalan yung likod niya. Yung matigas kasi yung likod niyan. Tapos ginigisa. Pagkaluto niyan. Pinagalabasan ng mga shells pag ganito. Hindi umuulan. Yung may ano. Limasag eh. Papunta na ako sa dulo. Medyo palalim na. Wala talaga mga, mga amigo. Wala nga yung mga shell na nagalabas.
So ayan lang mga amigo. Salamat sa panonood. Pa-like and share na lang po. Pa-subscribe na rin po sa bottom channel. Subscribe naman po ng YouTube channel ko. Salamat.